Welcome to CRS Channel!
Hello mga ka-winners! Ang dali-dali lang pala gumawa ng condensed milk. Kasi ang mahal na ng condensed milk sa labas, kaya gagawa tayo ng sarili natin. Maghanda lang tayo mga ka-winners ng powdered milk. Kahit anong brand pwede. At mag-caramelize tayo ng 2 cups white sugar at 1 cup na water. Halu-haluin natin mga ka-winners hanggang sa lumapot at ma-dissolve na natin yung ating white sugar. At kung ganito na ang itsura ng ating caramelized sugar mga ka-winners, ibig sabihin malapit na siyang maluto. Ayan mga ka-winners, ito na yung consistency na hinahanap natin. Caramelize na talaga siya. Ibuhos naman natin ang 2 cups na powdered milk. I-dissolve muna natin mga ka-winners ang ating 1 cup bago natin ibuhos yung pangalawa nating cup na powdered milk. At halo-haloin lang natin hanggang sa ma-dissolve na din ang ating first cup na powdered milk. Kailangan continuous yung paghalo natin mga ka-winners. At ito naman ang ating pangalawang powdered milk. At ganun din ang gagawin natin mga ka-winners. Halo-haloin lang natin hanggang ma-dissolve naman yung ating pangalawang powdered milk. At makita natin yung consistency na hinahanap natin. Continuous lang mga ka-winners. Napakadali lang gumawa ng condensed milk, no? Samantalang ang mahal-mahal sa supermarket. Kaya matuto tayong gumawa sa bahay mga ka-winners, lalo na kung may mga handaan. Dahil alam mo na, ang dessert hindi nawawala sa mga fiesta, birthday, at kung anumang okasyon. Pag na-dissolve na mga ka-winners ang ating powdered milk, ilagay naman natin sa blender habang mainit pa. At i-blend natin siya ng 1 to 2 minutes para lalo siyang lumapot mga ka-winners.
Dahil hindi ako kontento sa lapot niya, uulitin ko pa. Ayan mga ka-winners, ililipat na natin siya sa ating glass container. Excited na ako! Grabe! Achievement yarn kasi ang mahal talaga ng condense sa labas. Kita nyo naman mga ka-winners, perfect ang kulay. Wow! <laughs> Excited talaga ako mga ka-winners makatikim sa aking condensed milk. Hindi pa siya masyado malapot mga ka-winners kasi mainit pa. Mamaya, pag medyo malamig na yan, nandun na makikita natin kung gaano siya kalapot at gaano siya ka-perfect.
Don't forget to
Subscribe, like, and share.
Ito na mga ka-winners ang aking condensed milk. Nagtimpla na ako. Wow, ang sarap. Condensed milk na condensed milk talaga. Kaya order na kayo. Order na kayo. Mura lang. Siyempre, gawa ko lang yun.